Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe!
Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Today, November ninth, twenty twenty-four is the rehearsal day in the Miss Universe competition. And our Miss Universe Philippines, Chelsea Manalo, is now ready to slay the stage. Sa laban ng Miss Universe twenty twenty-four competition, talagang nagpupursige at ginagalingan ng ating pambatong si Chelsea Manalo para palaging mag-stand out sa competition. Ngayon nga ay nagaganap ang rehearsal day ng Miss Universe competition para sa preliminary competition, kung kaya't nakaka-excite ang lahat ng mga magaganap. Alam naman natin na talagang porsigido at patuloy na ginagalingan ni Chelsea Manalo para sa kanyang laban sa Miss Universe, kaya't nararapat ang ating suporta at pagmamahal. Muli po, patuloy nating suportahan si Chelsea Manalo, ang ating pambato ng Pilipinas for Miss Universe twenty twenty-four na ngayon ay nagaganap sa Mexico. This coming November seventeen ay mangyayari ang Grand Coronation Night, kaya't patuloy po tayong umantabay sa channel na ito dahil marami pang mga updates at mga balita ang ating ibibigay. Panatilihin natin ang pagboto sa ating pambato na si Chelsea Manalo sa Voice for Change Challenge and make her as the number one sa challenge na ito para sa otomatikong pasok sa top ten semifinalists. Maraming salamat sa iyong panonood at huwag kalimutan na mag-subscribe para sa mga bagong balita. This is Nhel twenty-two oh four, your pageant vlogger host. Thank you so much and God bless you.